Napapansin mo ba, kapatid? Laganap na ang kasakiman, karahasan at kasamaan sa ating bansa. Parang wala nang hangganan ang pasakit at kaguluhan. Pero alam mo ba, hindi na ito bago. Matagal nang sinabi ng Panginoon. Tignan sa Mateo chapter twenty-four. Sinabi ni Jesus, darating ang panahon ng digmaan, kaguluhan, at paglamig ng pag-ibig ng marami. At kapatid, nakikita na natin ito ngayon mismo. Pero huwag kang matakot. Sabi rin niya, ang mananatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. Kaya ngayong panahon ng kaguluhan, piliin mong lumapit sa Diyos. Siya lang ang tunay na pag-asa sa gitna ng kasakiman at karahasan ng mundo. Kung nais mong lumapit sa Diyos, maari ba kitang imbitahan sa aming Bible study online? Tuwing seven thirty p m ng gabi, may pag-aaral kami ng Biblia. I-type mo lang Bible Study. Salamat kapatid at pagpalain ka nawa ng Diyos.